Yung ano, yung ating makina, malikot habang bumibilis na ganyan ang manibela, na ganito siya oh. Na, na ganito. Yan, habang bumibilis. Okay, so ang sunod naman natin gagawin ay yung pinakalalagyanan niya ng shock. Kung napapansin nyo, ah, ito yan. Yan, yung parte na yan. Yan, ito yan, yung pinaka-shock na yan. Ah, mag-rely kayo dun sa isang video. Yan, tingnan nyo yan. Yan, yung pinaka-tornilyuhan niya, yun yun, yun. Tapos yung isa shock. Ito. Kabitan. Yan. So, gagawin natin yan kasi para malaman natin yung magiging play nung uh, ano natin, magiging play nung ating swing arm. Yan. Imagine niyo, yan yung shock natin. Monoshock. Di ba? Okay, so ito yung ating chassis. Yan. Imagine niyo, yan yung magiging chassis natin. Ito yan, yung part na yan. Yan. Tapos ito yung ating gas tank. Yan, mababa yan. Kung ang gas tank natin ganyan kataas, nakabagsak yan dyan. So nakaiwas yan dyan kasi yan yung monoshock natin. Ito yung swing arm. Imagine natin ito yung swing arm. Yan yun. Dito. Yan. So sa umpisa kasi, for example, ito lang muna yan. Ah, uh, yan. Tanggalin natin itong mga layer-layer natin ito. Yan. Yan yung chassis ni Raider. So ilalagay natin si makina ng C R F. Yan. So makina ni C R F, ito yung ating tem- template. Yan. So ito siya. Ngayon, syempre papasok dun sa loob. Ah, uh, yan, nasa loob na. Example yan, nasa loob na.
So, ang poproblemahin natin dyan, itong tangke dito sa parte na to. Bago magkamero ng upuan. So, yung upuan nat-, natin na yan, i-imagine nat-, i-imagine natin yan na ganito yung magiging hugis niyan. Mas malaki. So, ibig sabihin, itong parte na ito, yan, wala na yan. Yung bra-, brace na yan. Wala na yung brace na yan. So, yung magiging, ano mismo natin, magiging tangke natin ay dito, nakabagsak dun sa ilalim para mas malaki. Tapos, straight na yon. Kung nakikita nyo ito. Yan. Kaman-, kapantay na yan ng chassis. Straight na yun dun. So, since extended naman yung gulong natin, extended yung gulong natin nandito, hindi na yan sasabit dito sa parte na to. Diba, yung kung napapansin nyo, yung mga fairings natin, merong underneath yan, nakalubog ng kaunti. Nakalubog. So, straight na lang yan. Yan. Hanggang doon sa parte na yan. Yan. So, i-consume niya itong lahat na ito. I-consume niya yan lahat na yan, space na yan bilang tangke. Pero unlike sa normal, mas mababa siya. Mas mababa siya. Kung halimbawa, yung normal niya hanggang doon. Hanggang doon lang ang putol. Yan. Ang sa atin, mababa siya. Para yung tao, pag umupo dito sa may tangke na ito, mas mababa. Tapos, para lumaki lang siya, ibabagsak lang natin siya doon. Sa parte na yun. Babagsak natin dyan. Hanggang doon. So, yung normal na tangke, ganito kata-, ganito lang ang itsura niyan, halos. May extension siya dyan. Malaki yan. Ipagpalagay natin mag-consume yan ng mga hanggang dalawang litro, yung extension na yan. Tapos yung ano niya, yun, yung kanyang lalagyanan ng gasolina, hindi na din sa harap. Dito na natin ilalagay. Kasi slanted yan eh. Medyo slanted yan. Slanted yan pa pa ganun. Para lahat ng, tu-, ng gasolina, dito napunta. Dito natin ilalagay sa parte na to yung lalagyanan ng hose. Papunta sa karburador. Yan. Yan. So, example. Uh, mag-sketch tayo ng ano, mag-sketch tayo ng kanyang magiging fairings. Okay, so example, ito yung ating magiging tangke. Ito kasi lumabis yung sketch ko eh. Ang chassis natin, kung tutuusin, example natin, yung part na yon. So, alisin natin to. Ah. Yan, alisin muna natin yan. Itong part na to, yan, kung napapansin niyo yan, yung part na yan, dito yan. For example, ito lang yan, ito. Ito lang. Huwag nyong anuhin niya kasi lumabis yung ating ano dyan, for presentation lang naman. So, ang mangyayari dyan is ganito. Ito yung magiging fairings niya. Ayan. Tapos, papaganyan. Tapos, papaganto. Kung mapapansin nyo dito sa parte na ito, may paumbok yan, di ba? Ito yung kabitan ng ano, papaganyan. Ayan. Yun yung fairings niya.
Tapos dito sa parte na to. Ito yung fairings niya ha. Ito yung magiging stoplight. So hindi ko muna lalagyan. So ganyan yung magiging fairings lang niya. Ganyan lang kaliit. Para lang magmukha siyang Raider one fifty. So gagawin natin yung carbon fiber. Ang gagawin natin dyan, ihahabol na lang natin sa kung saan man pwedeng itornilyo yan. At yan. So imagine niyo, wag niyo itong pansinin. Yan. Ganyan yung magiging fairings niya. Tapos diba dito yan sa parte na yan. Dito. So hindi na natin tatakloban yan. Ito alloy na yan mismo, alloy. Ito yung kanyang swing arm. Sample, ito yung swing arm niya. Yan. Tapos yung gulong. Yan, ito yung pinakagulong niya. So yun lang yung magiging fairings niya. Kaya medyo malaki-laki. Ngayon dito sa parte na to, ito, ito yung kanyang chassis, di ba? May kaduksong yan papaganyan. Yan. Dito natin ilalagay ang battery ngayon sa parte na to. Or somewhere dyan sa baba. Kasi mabigat yung battery. Mas maganda kung lahat ng bigat ilalagay natin sa baba. Mas maganda yan na ang battery nandyan sa ilalim. Kasi para mas balance yung motor natin, yung unit, yung lahat ng bigat ilalagay natin sa baba. Pag nasa taas yan, ang, mga, ang bigat ng ano natin, ng motor natin, pag lahat yan nasa taas, malikot yan sa daan. Malikot sa daan. Itong swing arm natin na to, magiging aluminum na yan, magiging alloy na yan. So pag naging alloy yan, gagaan yan, uh, mawawala yung bigat dyan. Med- medyo malikot na siya sa daan. So ang gagawin natin dyan, yung battery, supposed to be, di ba dapat ang battery nasa parte na to. Dito natin ilalagay sa baba na yan. Yung magiging battery niyan, uh, lagay ng battery niyan, example, ito yung magiging karburador niya sa parte na yan. Yung magiging lalagyanan niya ng battery ay nandito sa baba. Somewhere dito sa baba. Kasi kailangan dyan nakakabit yung battery sa baba para yung bigat niya, didiin yung mismong sasakyan. Yung mismong motor, didiin siya sa baba. At least yung battery, alisin na natin dito. Uh, kung napansin nyo dun sa ating in-sketch, uh, itong magiging tangke na ito, straight na yan, hanggang doon na yan, hanggang dito na yan, sa taas na to. Sa part na yan, hanggang dyan yan. So itong parte na to, magiging ano siya, magse-serves as extension siya, yung parte na to, ng tangke mismo. Tapos, uh, kung napapansin nyo ito, ang ginawa natin na andito siya, in-straight na natin yan papunta doon. Tapos inilawit na natin, nilawit na natin doon. Para magiging ganon, lawit doon, para mas malaki. Di syempre, sobrang laki na noon, pasimula dito. Ang mangyayari dyan, li, papa, uh, papakitidin natin ito, kikitid siya sa parte na to. Itong pinaka-height niya dito, mawawala na yan. So babawasan natin yan ng one inch.
So nandito na yan, kababa, ganito kababa. Para hindi siya kumonti ang laman, i-extend hanggang doon. So mangyayari sa kanya, mawawala na siya ng lalagyanan ng battery. Para magkameron siya ng battery, dito natin ilalagay sa babang ito. Ayan. So yung nagagawa na ng chassis, si Jesse Ulip na yung bahala dyan kung paano niya gagawin yan. Ito. Yan. Basta hindi siya tatama dun sa, sa ano, sa monoshock. Kasi pag lumaro yung swing arm natin na yan, papaganyan. Itong monoshock natin, ko-compress yan papaganyan. Pag kumompress yan papaganyan, hindi lang yan compress na papaganon. Nalaro din siya papaganyan na kaunti. Yan, nalaro rin. So kung dito natin ilalagay yung ating battery, nandyan yung bigat, hindi siya tatamain kasi yung monoshock natin palayo. Yan, nandito yung battery natin. So si yung magagawa na sa ano, magagawa ng chassis, siya na yung bahalang maglagay ng lalagyanan ng battery diyan. So dahil kakailanganin natin yung uh, battery kasi for daily purposes kasi yung gagawin natin. Dito nakakabit yung battery niya kasi para yung bigat niya mismo uh, evenly distributed, may weight distribution sa, sa buong motor. Yung bigat ng ano, malaki kasi yun, battery yun eh, pang four hundred plus dapat na ano, at least nine R na battery. So nandito siya sa baba para yung bigat lahat didiin sa baba. Hindi mo pwedeng ilagay sa dulo. Pag nilagay mo sa dulo, bumikit sa dulo yan, masayaw yan. Dapat at least nasa sentro yan. Lahat ng bigat nasa sentro. Ganun yung ano natin, concept natin. Para hindi siya malikot. Habang bumibilis yung takbo, nagiging stable siya. Pag yung mga bigat-bigat niyan, nilagay nyo doon sa dulo, wala. Magkakanda likot-likot lang kayo dyan. Malikot yan. Habang bumibilis na ganyan ang manibela, na ganito siya. Oh. Na, na ganito. Yan, habang bumibilis. Kaya dapat lahat ng bigat ilagay nyo sa ilalim. Ito nakakatulong ito mag-stabilize eh. Kasi ito, tangke ito. Kung napapansin nyo yan, tangke yan. Yan, yan, yan. Ah, tangke yan na methanol. Tangke na methanol yan. Pakyat doon. Nandito sa swing arm kasi laging tatandaan, ang liquid mabigat. So pag napuno yan ng methanol, bibigat yan. Alam nyo bang pumapalo ito ng twenty kilos mahigit? Pag may laman na methanol, yung swing arm niya mismo. Ang swing arm kasi niyan, hindi yan basta-basta ano, stainless yan. Ang tagal na niyan. Nasa mga ano na yan, ilang taon na. Ako yata yung isa sa kauna-unahan nag-extend dati. Nasa twelve years na yata itong extension nito. Itong swing arm niyan, twelve years na yan. Hanggang ngayon, nagana pa rin. Ngayon, ituloy natin. Magiging stoplight natin, example ito. Stoplight yan ha. Yan, yan. Ito yung stoplight natin. Ito, di ba dito yung tapaludo? Dito yung tapaludo, supposed to be dito yung tapaludo. Yan. Since extended yung swing arm natin, hindi na tayo maglalagay ng tapaludo niyan. Ganyan na lang yan. Or it's either may plate number dito o kaya i-remain natin yung stoplight na ginagamit natin dati. Huwag nyo lang pansinin to ha.
Ayan. So yan yung magiging ano natin, design ng ano. Mas malaki yung tangke niya kasi para maitakbo natin ng malayo. Yan yung nagiging problema ko kay Stoker before. Maliit yung tangke niya. So every time natatakbo tayo ng malayo, example pupunta tayo ng Batangas, basta magkakita ako ng ano, magkakita ako ng gasolinahan, pakarga lang tayo ng pakarga doon. Eh nakakasawa rin naman ng bukas ka ng bukas. Tapos sa parte na to, ito magiging upuan natin diyan. Uh, tingnan natin kung okay na ito as upuan or ang mangyayari dito ay, ay ano, ay kukoveran pa natin ito ng ano, ng carbon fiber na upuan mismo. Carbon fiber din, hindi na mahalaga yung kutsyon kasi tiis, di, tiis pogi na lang tayo, tiis pogi na lang. Basta ang target natin dyan is uh, lumaki yung tangke. Example naman, nandito yung makina sa parte na to. Example yan ha, ito yung makina. Isang rough sketch lang. Ito yung makina niyan. Nandito yung karburador. Yan, ito yung karburador, yan. So, pag nandyan yung karburador, ang kailangan naman natin, may enough space naman siya dito sa parte na to para may laruan yung hangin dyan. Yan, kasi hindi rin naman tayo maglalagay dyan ng ano eh, ng air filter. Basta dito, uh, hawan siya sa parte na yan para yung hangin dyan, yung lahat ng malinis na hangin at saka dense na hangin, uh, dyan papasok sa karburador natin. Okay, so yan lang muna yung ating ano, sketch and uh, try natin kung papasa ito dun sa magagawa ng chassis. At uh, ayan, bigay na natin sa kanya. Okay, so ayun lang muna. Isang mabilis ang recap. So ganito ang gusto kong mangyari dyan para at least ma ma maintindihan nyo mabuti. Yan yung ating magiging canvas. So ang chassis niya supposed to be, gusto ko, itong part na to sa gagawing aluminum na chassis is kahit papaano may extend siya ng one inch kumpara dun sa dati. Mas malayo siya. Kasi ang kailangan ko dyan, itong part na to, para mai-lowered ko siya, itong part niyan, may enough clearance siya. Kung lalayo siya sa parte na to, itong parte na to lalayo dyan. Magkakameron siya ng malaking clearance. So ayun, si bahala na si ano si Kuya Jesse Ulip, siya na yung magagawa niyan. Ang gagawin natin dyan, ang gusto kong mangyari is ito, mas mahaba siya ng at least one inch. Mahaba siya ng at least one inch. Lalayo siya papaganyan para magkameron siya ng enough clearance doon. Pangalawa, yung in-sketch natin na ano, na tawag dito, na tangke, tatanggalin na ito. Tatanggalin na yung part na yan, tatanggalin na ito ng part na to. Maging, ito, wala na rin ito, wala na rin ito. Magkakameron siya na mismong tangke na specifically para dun lang sa chassis na yon. So, mangyayari niya dito is hanggang dito yung tangke niya. Imagine niyo hanggang dyan. Straight hanggang dun. Hanggang dito. Flat na yan, straight na yan hanggang dun. Tapos nakalawit dito. Nakalawit dyan sa part na yun.
Yan. So wala na to. Wala na yan. Ito, nandyan pa yan. Kabitan ng shock. Nandito yung shock. Imagine niyo, dito yung shock. Nandyan yan sa parte na yan. Nakalaglag. Para mas malaki ang kanyang magiging capacity. So, ang imagine niyo ito, mababawasan siya yung pinakataas nito, yung height nito mababawasan ng ganyan, one inch. Pero, papaganyan ang hugis niya. Parang flat seat siya na mismo. So, may pasadya rin tayo na upuan para sa kanya. Carbon fiber para magaan. Pag ganun. Okay, so ano pa ba? So, ayun lang. I-explain ko sa inyo furthermore kapag medyo nabuo na natin, unti-unti natin i-explain sa inyo yung konting uh, basic na movement ng mga galawan ng shock natin, swing arm, kapag medyo buo na. Okay, padating na rin this week yung ano, yung ating makina, and uh, hopefully this week makuha na natin. And uh, yun lang. So I think hanggang dito na lang muna. And uh, abang-abang na lang kayo. Nag-aabang din ako. Heh, hanggang ngayon chassis pa rin. Ang tagal ng galawan. Ang hirap kapag walang pera. Ay nako. Shit.